Ako nga, oh, edi dyan ka na lang magtinda.
Tinda eh.
Oh, at least malaki.
Sasapat ba yan?
Oh, at least, at least meron ka din kinikita dyan na malaki, oh.
Eh,
Wala ka bang kinikita dyan?
eh mas malaki kikitain ko pag nag-abroad ako, nagpunta ako ng ibang bansa.
Oh, subukan mo lang.
O, mapag-aaral ko kayo.
Mm.
Mabibili ko yung gusto nyo.
Mm. Oh, sige ha. Oh, pag nag-abroad ka, tapos umalis ka na, matagal kang makakauwi dito, be.
Ano?
Di mo ba alam yun, be?
Oh. Alam ko yun. Oh.
O, alam mo naman pala eh.
Oo.
O, pumili ka. Mamimiss mo kami o di mo kami mamimiss?
Siyempre, mamimiss ko kayo ah.
O.
Araw-araw ko nga kayong namimiss eh. Pero kasi siyempre, gusto ni Papa, ibigay yung ano nyo, pangarap nyo, mapag mabili yung gusto nyo. Gusto mo yun, di ba? Mabili natin yung Barbie.
O. Oo nga. Pero, ano, nag-iipon ako para, ano, mabili ko yon. O, ayan nga, alkansya ko, oh.
Nasaan alkansya mo?
Ito, oh. Oh, oh, ang bigat na.
Abo, ang bigat na. Oo nga ah.
Diba?
Galing ah. Ayaw mo pag-abroad din.
Ayaw.
Okay lang sa'yo. Pagkain natin, konti lang.
Oh, at least may pagkain.
Talaga lang ah.
Talaga lang. Oh, basta.
Mm.
Ano, magtinda ka dyan.
<coughs> Oo, titin.
Bawal tambay-tambay pag wala kang pag day off mo.
Ah, di ba na? Nakikita mo ba ako nagtatambay?
Tambay-tambay.
Di ba pag day off ko, nagtitinda ako. Nakikita mo.
Titimbay, da, dati, na ano, nag, yung nag, nagtatambay-tambay ko lang kay Kuya Joey, kay Kuya Ryan. O, at saka, puro cellphone, puro cellphone.
Dati, eh, siyempre, siyempre, day off ko yun. Eh, ngayon, siyempre, kailangan natin kumita. Kaya si Papa gumawa ng paraan para kumita. Sideline. Hmm, hindi na kasi sapat yung kinikita ni Papa sa trabaho, kaya kailangan ni Papa mag-sideline. Hmm, di ba? Pero pag mag-abroad ako, gusto mo?
Ayaw nga. Nakailan na yung sabing, gusto mo ba mag-abroad ako? Gusto mo ba mag-abroad ako? Ano lang ganun.
Eh, siyempre, kailangan ko mag-abroad para mapag-aral ko kayo.
Oh, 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 oh. Eh di, ano, magtinda ka na lang nga dyan. Napakakulit mo eh.
Eh, di, sasapat ba yon?
Ano, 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 oh, up, oh, tignan mo yung kinita mo dyan. Ang laki, diba, oh.
Eh, siyempre, masipag si Papa eh. Masipag din kayo eh.
Masipag daw. O, yung hugasan mo dyan ng palamig, oh. Pinahugas mo kay kuya.
Tapos na. <laughs>
Ano, pin, ano, ano, tapos na.
Eh, hindi ko na kinaya kasi isa na lang naman yun eh. Yun lang naman yung hugasan. Pinabanlawan ko lang naman na. Hugas na yun, pinabanlawan ko na lang kay kuya mo.
Banlaw, ba't may sabaw?
<laughs>
Ay, <laughs> Ba't, ba't may sabon? O, banlaw ba yun?
O kaya nga, sa banlawan na lang kasi nasabon na, di ba, kuya? Kaya dapat kayo, kayo, wag kayo, lumaki kayong dapat masipag.
Oh.
Ha? Wag kayong, dapat marunong kayo sa buhay, ha?
Wait lang, basa buhok ko. Ha?
Kaya dapat mag-aral ng mabuti, ha?
Nag-aaral naman akong mabuti ha. Nagtataas ako ng kamay pag alam ko yung sagot. Oh.
Uwe, talaga lang.
Oo.
Tatanungin ko yung teacher mo, si Ma'am Yvette mo, ha? <laughs>
Sa ibang teacher.
Ako lagi pa.
Eh, si teacher sa mami, sa mapi lang sa ano, sa, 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 saglit lang siya sa amin.
Pa, ilang ilang oras ka naglalaro ng basketball?
Ako?
Ay, ikaw din.
Ilang oras?
Hindi na ako napaglaro, eh.
Ang likod mo, basa na sa harap.
Ay, palitan mo na yung likod, yung ano mo, likod mo tuloy, yung badamit mo.
Tingnan ko nga. Na, basa, barit ng damit.
Pa.
Ano?